Hello, Miss! So sa katanungan nyo po, ang first bowel movement dapat ng isang babae nanganak ay within three to five days. But it varies, mga madam and sir. For example, ano, kung sakaling anong klase po ba ng delivery ang ginanap kay ma'am? Vaginal delivery or C S? Kapag vaginal delivery po, mas madali, ano, compare sa C S. Opo, medyo may katagalan, three to four days, ganyan. Sa vaginal delivery, one to two days, but it varies pa rin. <laughs> Ano, for example na naman po, ang nagtitake ng pain medications, syempre yung mga nabaak or may masakit pa, no, it can cause constipation, mga madam and sir, kaya natatagalan. Kaya mas mainam habang naghihintay ka na ikaw ay maglabas uh, ng iyong jebs dyan, ay kailangan nyo pong uminom ng uh, tubig. Stay hydrated, mga madam and sir, no? Tsaka huwag nyong hintayin. <laughs> Lalong nai-stress yan. Pag nai-stress is lalo yung hindi lumalabas. And huwag kang uupo sa inyong inidoro, sa inyong toilet bowl ng napakatagal. Kasi magko-cause po yan ng hemorrhoids, mga madam and sir. Mag-i-strain ka dyan eh. Kaya iwasan mo. Okay? Iwasan mo na muna ang mga pagkain nakaka-constipate at mas mainam, mas maraming fiber ikaw i-take while waiting. And pwede ka rin uminom ng mga probiotics kasi nakakatulong po ito for digestion para rin maging regular ang inyong bowel movement at hindi lang yon magiging balance sa inyong gut health.